Feels kind of surreal.
To be here?
Yeah, because right after I was crowned in Bangkok, Thailand, went back to the Philippines for a small charity event, and then
Dating Miss Universe nagsalita na tungkol sa top five post ng Miss Universe na naganap nitong November nineteen, twenty twenty-three. Libo-libong Pinoy nga ang nadismaya matapos malaman na ang pambato ng Pilipinas ay hindi nakapasok sa top five. Marami ang nalungkot na mga Pilipino matapos itong makita, ngunit merong isang post na nakita ang mga netizen na nagpost ng top five candidates na kasama umano si Michelle Dee na siyang kinagulat ng lahat. Ngunit matapos makita ng marami ay agad itong binura dahil isa lamang raw pagkakamali na naisama si Michelle Dee sa listahan dahil si Thailand daw umano ay nawala. Usap-usapan na niluto raw umano ang laban kaya't napasama si Thailand sa top five na dapat ay si Michelle Dee. Sabi ng ibang netizen ay binayaran raw umano ng Thailand kaya't ito ay napasama sa top five na siyang kinagulat ng marami. Kaya't ating abangan at pakatutukan ang iba pang detalye na ilalabas ukol dito, may bayaran nga ba ulit na naganap? Paano na ang Pilipinas, katanungan ng mga netizen?